Ano nga ba ang tunay na pangalan ng Diyos? Isa ito sa mga bahagi ng daan-daang paksa na pinagtatalunan sa relihiyon. May mga nagsasabi na mali daw ang pananampalataya ng taong hindi gumagamit ng tunay na pangalan ng Diyos. Ang sabi daw kasi sa Biblia sa Acts chapter 2 verse 21, "At mangyayari na ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas." Dahil dito ay nabuo ang mga paniniwala na kung nais nating maligtas, eh dapat gamitin natin ang talagang pangalan ng Diyos sa ating pagsamba, pananalangin at pagpuri. Tama naman ang sinasabi ng talatang ito, pero ang tanong, tama rin ba ang pangalang ginagamit nila na pangalan daw ng Diyos? May mga nagsasabi na ang orihinal na pangalan ng Diyos ay Yahweh. Meron din naman nagsasabi na Jehovah daw ang original na pangalan ng Diyos. Meron naman nagsasabi na ang pangalan niya ay El Shaddai or Yahweh El Shaddai. Meron naman nagsasabi na Yahawa or Yahuwah. At meron din naman nagsasabi na Allah ang tunay na pangalan ng Diyos. Kaya naman ang tanong natin, alin dito ang tama? Alin dito ang totoo at alin ang mali? Isa ang relihiyon ng mga saksi ni Jehovah sa mga pananampalatayang nagtataguyod ng kahalagahan ng pangalan ng Diyos. Siguro ay dahil nakadikit sa pangalan ng denominasyon nila ang di umano ay orihinal daw na pangalan ng Diyos, ang Jehovah. Pero kung susuriin natin ang mismong mga aklat na ginagamit ng mga saksi, ang pangalang Jehovah ayon sa kanila ay hindi daw kilala ng mga unang Kristiyano at apostol ni Hesukristo. Ang sabi dito sa kanilang aklat, Reasoning from the Scriptures, page 192, "Hence, some moderns have framed the name of Jehovah unknown to all the ancients, whether Jews or Christians. For the true pronunciation of the name, which is in Hebrew text, by long disuse is now quite lost." At dito pa sa isang aklat na pag-aari pa rin ng mga saksi, ito po ay ang 1950 version ng kanilang Biblia na New World Translation of the Holy Scriptures. Dito sa preface ng Biblia nila ay may ganito pong nakasulat. "While inclining to view the pronunciation Yahweh as the more correct way, we have retained the form Jehovah because of people's familiarity with it since the 14th century. Moreover, it preserves equally with other form, the four letters of Tetragrammaton JHVH.
So ayon mismo sa mga saksi ni Jehovah, yung kanilang pinaniniwalaan na orihinal na pangalan ng Diyos na di umano ay Jehovah daw, ayon sa kanilang aklat, ito po ay unknown to all the ancients, whether Jews or Christian. Hindi kilala ng mga sinaunang tao, gaya ng mga Hudyo at ng mga unang Kristiyano noon. At kaya lang daw nila ito ginagamit ay dahil pamilyar ito sa mga tao mula pa noong 14th century. Meaning, before the 14th century, hindi alam ng mga tao itong pangalan na Jehovah. At sa katunayan, ayon sa kanilang aklat, mas tama pa nga daw ang pangalang Yahweh kaysa sa Jehovah. So hindi ako may sabi nito mga kababayan, ito po ay binasa ko lang ano. So kung magiging saksi ni Jehovah ka at ang ituturo sa iyong panalangin ay Jehovah namin, o sasabihin sa iyo na ang tunay na Diyos ay may pangalang Jehovah, eh mag-ingat rin tayo kasi maging sila pala ay hindi siguradong yan ang original na pangalan ng Diyos ayon mismo sa mga reference na ating binasa. So, sa kabilang banda, ang paniniwala naman ng ating mga kaibigang Muslim, ang pangalan daw ng Diyos ay Allah. Pero nakakatakot gamitin ito mga kababayan. Alam niyo kung bakit? Dahil ang pangalang Allah ay hindi unique na pangalan. Hindi po yan unique na pangalan. Alam niyo ba na bago pa mangaral ang kanilang propeta na si Ginoong Muhammad, yung mga pagano sa Arabia na nauna pa sa kanya doon, meron silang Diyos-Diyosan doon na ang pangalan din ay Allah. At ito'y Diyos-Diyosan ng buwan. He is a moon deity. Ang paniniwala kasi noon ng mga sinaunang Arabo, ang araw at ang buwan ay parehong Diyos-Diyosan. Ang araw ay isang babaeng Diyos-Diyosan, habang ang lalaking Diyos-Diyosan naman ay ang buwan. At ang pangalan daw nitong moon god na ito ay Allah. Yan po ay ayon yan sa mga archaeologists at sa mga historians na nag-aral sa kultura at kasaysayan ng mga sinaunang relihiyon sa Arabia bago pa dumating ang Islam. So hindi galing sa akin ito, no? Binasa ko lang yan sa research ng mga historians na nag-aral ng mga kultura dito sa mundo. Ang sabi dito sa Encyclopedia of Religion and Ethics, page 326, the origin of this goes back to pre-Muslim times as Professor Nöldeke has shown. Muhammad found the Meccans believing in a supreme God whom they called Allah, thus already contracted. With Allah, however, they associated minor deities, some evidently tribal, others called daughters of Allah. Muhammad's reform was to assert the solitary existence of Allah. The first article of the Muslim Creed, therefore, La ilaha illa Allahu, means only as addresses by him to the Meccans, there exists no God except the one whom you already call Allah.
So yan po ay ayon sa Encyclopedia of Religion and Ethics. So kung pag-aaralan natin ang research ng mga historians and archaeologists, si Allah ay dati na palang Diyos-Diyosa na kinikilala ng mga taga-Arabia even before na wala pa si Propeta Muhammad. Siya ang Diyos ng buwan ng mga taga-Mecca at meron siyang tatlong anak na babae, si Lat, si Uzza at si Manat. Even the Quran is telling about these daughters or these women. Kahit sa Quran, binabanggit yan, yung pangalan ng tatlong goddess na yan, na anak daw di umano ni Allah. Dito sa Quran, chapter 53, verse 20 to 21, "Now tell me about Lat and Uzat and Manat, the third one, another goddess." Nakita nyo? So meaning, kahit ang Quran, nagpapatotoo na meron talagang mga ganong mga goddess o may ganong mga pangalan. Tama yung research ng mga historians, ano? At ang sabi pa ng mga historians, ang iba pang pangalan ni Allah ay Hubal. Then pagdating ni Propeta Muhammad, pinag-aalis niya lahat ng mga ibang mga Diyos-Diyosan at nagtira ng isa. At yun nga si Hubal na later on is tinawag niya regularly as Allah. Siya po yung Diyos ng buwan at ito yung ginawa niyang nag-iisang Diyos ng kanyang relihiyon na itinatag. Kaya kung mapapansin ninyo, ito marahil yung dahilan kung bakit ang sagisag ng Islam ay buwan. Napansin niyo ba yon, mga kababayan? So kung may mga kaibigan tayong Muslim, siguro mas maganda mabigyan ninyong linaw ang bagay na ito, no? Ito po'y binasa ko lang naman sa mga research ng mga historians at ng mga archaeologists. So ang inyo pong mga comments ay highly appreciated sa channel na ito. So ang tanong natin ngayon, ano ba talaga ang pangalan ng tunay na Diyos na sinasamba ng mga Hebreo o ng mga Israelita noon? Ano ba ang dapat nating itawag sa Kanya? Alam niyo po, kung titingnan natin ang original na Biblia, yung original noong mga panahon na hindi pa naisusulat ang bagong tipan, ang lumang tipan po ay nakasulat sa Hebreong alpabeto, sa Hebrew alphabet. At may dalawang klase ng Hebrew alphabet na umiiral noong unang panahon. Yung block script na ginagamit ng mga Hudyo ngayon at yung Paleo-Hebrew na mas matandang alpabeto. Uulitin ko po, ito po'y Old Testament, hindi po yung New Testament kasi yung New Testament, yan po ay nakasulat sa wikang Grego originally. So yung Old Testament, either nakasulat yan sa block script na ginagamit ngayon ng mga Israelita at doon sa tinatawag na Paleo-Hebrew. Mas matandang version ito ng Hebrew alphabet. Kumbaga sa atin, meron tayong tinatawag na alibata eh, di ba? So yung alibata, that's an old, old way of Filipino writing.
So sa Hebrew alphabet, ganito po yung pagkakasulat ng pangalan ng Diyos, both sa block script at sa Paleo Hebrew. Ayan, ganyan po yan. At kapag itatranslate natin yan sa alpabetong ginagamit natin ngayon, yan po ay YHWH. Ang tawag po dyan ng mga scholar ay Tetragrammaton. Ibig sabihin, pag sinabing Tetragrammaton, wikang Grego yan, ang ibig sabihin, binubuo ng apat na letra. So meaning, ang original na pangalan ng Diyos ay binubuo lamang ng apat na letra. Wala pong vowel. Lahat po yan ay consonants. Tandaan nyo ha, mahalaga po yan. Ang Tetragrammaton ay binubuo lamang ng apat na letra na walang vowel, puro consonants. So ang tanong natin ngayon, paano mo ngayon babasahin yan? Sige nga kapatid, kung ikaw ang magbabasa niyan, paano mo babasahin yan? May mga relihiyon, ang basa dyan, Yehovah. Merong iba, ang basa dyan, Yahweh. Meron namang iba, ang basa dyan, Yahuwah. Meron namang iba, ang basa dyan, Yahawa. So tanong, alin dyan ang tamang basa mga kababayan? Ang sabi sa Strong Concordance, ang basa dyan ay Yehovah. Yehovah. Yun ang sabi doon sa Strong Concordance. Ang tanong, bakit iba-iba ang basa ng mga tao dyan? Bakit may nagsasabi, Jehovah daw ang basa dyan? Ganito po kasi yan mga kababayan, noong panahon ng mga unang Kristiyano na nandito pa ang Panginoong Hesus at yung kanyang mga apostol, hindi na po binibigkas ng mga Hudyo ang pangalan ng Diyos. Itinigil nila ang pag-pronounce o pagbigkas dahil para sa kanila, sobrang sagrado ng pangalang YHWH. So, hindi na, mas minabuti nila na wag nang bigkasin basta-basta, no? So, habang tumagal, talagang hindi na talaga nila binigkas. Kasi may utos nga no na wag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Dahil hindi aariin ng Diyos na walang kasalanan kapag may taong nagbanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. So ang mga Hudyo, sa takot nila dyan sa utos na yan, tumigil sila ng pagbigkas ng pangalan ng Diyos. At instead na banggitin yung pangalan ng Diyos, pinalitan na lang nila yung tawag. Ginawa nilang Panginoon or Panginoong Diyos. So paglipas ng mga panahon, nakasanayan na yan hanggang sa hindi na alam ng mga sumunod na henerasyon kung papaano talaga bigkasin o basahin ang YHWH. Dahil lahat ng mga nakakaalam kung papaano bigkasin yan, matatagal na po silang patay. Libo-libong taon na silang patay. So wala talagang natirang may alam kung papaanong bigkasin yan.
So ang nangyari, way back 14th century, pumasok sa eksena itong mga Masoretes. Ito pong mga Masoretes, sila po ay mga Hudyo na mga matatalino, mga nagsipag-aral, kumbaga mga scholars itong mga Masoretes eh. Sila ngayon yung nagdagdag ng vowel dun sa apat na letrang YHWH. Dinagdagan nila ng E, ng O, at saka ng A. Kaya naging Yehovah. Tapos, yung mga English o mga Briton na nag-translate ng Biblia, ginawa nilang J yung Y. At yung V, ginawa nilang, o yung W, ginawa nilang V. Kaya naging Jehovah. So tama yung sinasabi ng mga saksi ni Jehovah dun sa binasa natin kanina na ang pangalang Jehovah ay hindi talaga kilala yan ng mga sinaunang tao, gaya ng mga Hudyo at ng mga Kristiyano sa panahon ng mga apostol. Dahil yung pangalang Jehovah ay nag-evolve o inimbento lang ng mga Masoretes noong 14th century. Nakuha niyo mga kababayan? Ganyan ang istorya niyan. So ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, wala pa rin nakakaalam 100% kung ano ang talagang original na bigkas ng YHWH. Kaya nga ngayon ang daming nagtatalo, di ba? Ito po ay hango sa mga nag-aral ng Biblia, sa mga scholars. So yung mga nagsasabi ngayon na ang pangalan daw ng Diyos ay Yahawa or Yahawa Shai.
So klarado na po tayo, ang pangalan ng Ama ay Yahawa, hindi Yahweh, hindi Jehovah, hindi Ahaya, hindi Yahuwah, at mas lalong hindi Jesus Christ.
Ganyan yung paniniwala ng mga Ophirian eh. Yahawa or Yahawa Shai. Saan niyo po pinagpupulot yung turo na yon? Alam niyo, pag nagpunta kayo sa Israel ngayon at ipangaral ninyo na Yahawa Shai or Yahawa ang pangalan ng Diyos, pagtatawanan kayo doon. Hindi nila kilala yung mga pangalan na yan dahil walang vowel ang pangalan ng Diyos. Kaya wag niyong dadagdagan ng vowel. Libo-libong taon nang patay yung mga taong nakakaalam kung papaanong bigkasin yan. Kaya wag kayong mangangahas na parang bang buhay na kayo nung panahon na yon. So ngayon, ang tanong natin ganito. Kung wala palang nakakaalam ng tamang bigkas sa pangalan ng Diyos sa ating panahon, paano natin ngayon tatawagin ang Diyos? Paano natin siya i-address? Sa palagay nyo, sinong makakasagot nito mga kababayan? Siyempre, walang ibang makakasagot nito kundi ang Panginoong Jesus, tama? Si Kristo lang kasi ang talagang nakakaalam ng tungkol sa Ama eh. Si Kristo ang pinaka-safe na tanungin kung papaano natin tatawagin sa pangalan ang Diyos. Eh kasi higit sa kahit kaninong tao dito sa mundo, ang Panginoong Heso Kristo lang ang bukod tanging nakakakilala sa Diyos. Kaya kung meron kang tatanungin, si Kristo yon. Hindi kung sino-sinong mga relihiyon.
So dito sa John chapter 1 verse 18, ang sabi ng Panginoong Hesus, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. So sino daw ang bukod tanging may kakayahan na magpakilala sa Diyos? Yung anak. Kasi yung anak, matagal nang nasa sinapupunan ng Ama yon, matagal nang kasama ng Ama yon. Kaya kung may the best na magpapakilala ng tungkol sa Diyos, that's no other than Jesus Christ Himself. So the question is, papaano natin tatawagin ang Diyos ayon sa turo ng Panginoong Hesus? Pakinggan ninyo dito sa Mateo chapter 6 verse 9. Magsidalangin nga kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Papaano ka daw makikipag-usap sa Diyos? Ano sasabihin mo pag mananalangin ka o makikipag-usap ka? Ama namin, Our Father, Pater Noster, Nuestro Padre. Hindi sinabing Jehovah namin or Yahweh namin. Pagdadalangin ka sa Diyos, ang sasabihin mo, Ama namin. Bakit Ama namin? Eh kasi anak ka eh. Di ba? Yung anak, ano tawag niya sa tatay niya kung ang pangalan ng tatay niya ay Pedro? Ang tawag niya, tatay. Yung anak, ano tawag niya sa tatay niya kung ang pangalan ng tatay niya is Miguel? Tatay pa rin, di ba? Yung anak, ano tawag niya sa tatay niya kung ang pangalan ng tatay niya is Lorenzo? Tatay pa rin, di ba? Yung anak, ano tawag niya sa tatay niya kung ang pangalan ay Mariano? Tatay pa rin. Bakit? Eh kasi anak ka nga eh. Natural ka, natural, anak ka, di ba? Wala nang mas matamis na tawag sa pandinig ng isang lalaki kundi yung tawagin siyang tatay ng anak niya. Pag ang <laughs> tatay mo, tinawag mo dun sa pangalan na ginagamit niya sa rehistro, ewan ko lang. <laughs> Kung halimbawa sabihin mo tatay o Pedro, baong ko. Nako, kung hindi, ewan ko ba naman. So, di ba? Ganun yan mga kababayan eh. Anak ka, naturalmente, tatay ang tawag o ama ang tawag mo sa kanya, di ba? Kaya tama yung turo ng Panginoong Hesus eh. In fact, alam nyo ba, never na ginamit ni Kristo ang YHWH pag nananalangin sa Ama. Never. Basahin ninyo buong Biblia. Ang tawag lagi ng Panginoong Hesus sa Diyos, Ama. Hindi Yahawa or Jehovah, hindi YHWH. Ama lang. Alam nyo kasi kahit hindi nyo naman banggitin yung YHWH kung anong basa dun eh. Alam naman ng Diyos na siya yung tinatawag mo eh. Alam niya na siya yung tinatawag mo sa boses mo pa lang. Pag tumawag ka ng Ama, alam na niya na tinatawag siya ng anak niya. Hindi mo na kailangang sabihin yung YHWH. Kahit hindi mo banggitin yung YHWH, alam ng Diyos kung sino yung mga anak niya. Ang sabi ni San Pablo sa 2 Timoteo 2:19, nakikilala ng Panginoon ang mga kanya.
Nakuha nyo, mga kababayan? Tandaan nyo to, yung mga taong kung ano-ano ang pinagtatatawag sa Diyos, mga hindi anak yang mga yan. Kung anak ka, simple lang ang tawag sa Diyos eh, Ama. Diba? Alam na ng Diyos na siya yung tinatawag mo kung anak ka talaga niya. O eto ha, basahin natin sa prophecy, mga kababayan. Sa Jeremiah chapter 3 verse 19, Ngunit aking sinabi, papaanong ilalagay kita sa gitna ng mga anak at bibigyan kita ng masayang lupain, ng mainam na mana ng mga hukbo ng mga bansa. At aking sinabi, inyong tatawagin ako, Ama ko, at hindi ka nahihiwalay pa ng pagsunod sa akin. Nakita nyo? O eh baka may magsabi, aba mali ka dyan, Brad. Hindi naman pangalan ng ama eh. Yan ay titulo. Well, para sa'yo, titulo yan. Pero sa lengguwahe ng Biblia, ang salitang ama ay pangalan. O pakinggan ninyo, Isaiah 63 verse 16, sapagkat ikaw ay aming ama, bagaman hindi kami kinilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel, ikaw, o Panginoon, ay aming ama, aming manunubos na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. Nakita nyo? Dito sa Isaiah chapter 9 verse 6, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawagin Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Nakita nyo? O Biblia mismo nagsabi dyan eh. Ang salitang ama o ang tawag na ama, yan po ay pangalan sa lengguwahe ng Biblia. So papaano mong gigibain ito ngayon? Biblia nagsabi nito. Marunong ka pa ba dito? Pag ito tinutulan mo, nagpapatunay na hindi ka talaga anak ng Diyos. Ang nasa Biblia ganito, sa Awit 89 verse 25, akin namang ilalapag ang kanyang kamay sa dagat at ang kanyang kanan ay sa mga ilog. Siya'y dadaing sa akin, ikaw ay ama ko, Diyos ko, at malaking bato ng aking kaligtasan. See? Hindi Jehovah, hindi Yahweh, hindi Yahawa or Yahawashai. Kung anak ka, ang itatawag mo sa kanya, ama, tatay. Diba? Pangalan niya yon at palatandaan yon na ikaw ay anak niya. So baka may magtanong, ibig bang sabihin nito, kapatid, hindi natin pwedeng malaman kung ano talaga yung tamang bigkas sa pangalan ng Diyos na YHWH? Well, sa ngayon, hindi. Ha? At hindi na natin kasalanan kung hindi man natin malaman yung tamang pronunciation niyan dahil wala na nga yung mga taong nakakaalam kung paano banggitin yan. Pero huwag tayong mag-alala kasi may pangako ang Panginoong Hesus kung ikaw ay maliligtas. Ang pangako niya ganito, sa Apokalipsis 3:12, ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya ilalabas pa doon.
At isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Ama at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na mananaog buhat mula sa aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan. See? So ang pangako ng Panginoong Hesus sa mga maliligtas, isusulat sa iyo yung pangalan ng Ama o ng Diyos, pati yung kanyang bagong pangalan. May bagong pangalan ng Panginoong Hesus pagdating ng panahon, mga kababayan. So, malalaman mo talaga kung paanong bigkasin ng pangalan ng Diyos eh. Diba? Isusulat nga sa'yo eh. Hindi lang basta isusulat ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin, ilalagay yon o itatanim yon ni Kristo sa isip at sa puso mo para hindi mo makalimutan. Nakuha nyo? Yun ang ibig sabihin ng isusulat ko sa Kanya ang pangalan ng aking Diyos. So I think yan po yung sagot natin sa mga nagtatanong sa comment section kung ano ang tamang pangalan ng Diyos. So hanggang dito po ang ating pagtalakay at magandang araw po sa inyo. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos.